Dali mo dun sa ano? Sa gilid ng swimming pool. Itapat mo sa camera para may video tayo.
Okay po.
Meron kang titingnan. Sisend ko sa iyo yan. Papunta. Dito, dito. Okay.
Bablog.
Ito, dry acid ito. So, nilagay namin sa timba. Nilagay natin sa timba. Lalagyan natin ng tubig. Para i-dissolve natin dito pa lang sa timba. Yan. Pupunuin natin yung timba. So, pwede mo siyang haluin ng kamay. Ito kasi marami-rami, baka makaramdam ka ng kati. Pero hindi, wala oh. Kinakamay ko yan.
Wala. Wala.
Ang dry acid kasi pag ginamit mo, napaka-safe. Kaya ito yung advisable ngayon sa mga swimming pool na ginagamit. Pagkatapos mong ibabad ng isang oras, babaktumin mo. Tapos, pwede mo siya papaliguan kaagad. Wala siyang side effect. Hindi katulad ng muriatic acid, yung liquid is napakadelikado, harmful sa balat ng tao. So ito, safe na safe kapag ito ginagamit natin. Ang pag-apply nito, ganyan mo lang oh. Okay. Buti mo lang, paikot.
Wala pala dito.
Yan. Oh, ipaikot mo. Tapos pagka hindi pa malusaw, lagay mo ulit.
Saan na tayo makate?
Oh.
Susugat ko.
Siyempre, sobrang dami yan.
Oo.
Isang timba yan, inubos natin yan. Pero kung dalawang taka lang yung sinabi ko sa'yo, sundin natin yun. Walang wala yan.
Wala, wala.
Hindi mo maramdaman yun. Sige, paikot mo lang. Kailangan malagyan mo lahat ha, mapaikot mo ha. Bago maubos mo yung itong hinalo mo dito. Oo. Kailangan malagyan mo lahat.
Pag nababa siya, kulay blue eh. Pag bumabagsak, kulay blue.
Oo, kasi acid din kasi.
Oo, blue tama. Pag bumabagsak tubig, kulay blue.
Acid kasi yan. So tandaan mo kung saan ka huminto kanina para mapaikutan mo siya. Tapos sa sugat. Dagdag ka lang ng dagdag ng tubig hanggat mapaikutan mo yan.
Pero the best talaga na magbabad yan ha. Kailangan nakapatay dapat yung makina. Pero kailangan namin ngayon na ano eh, makarecover kami sa tubig eh. So hinahapit namin siya kaya umaandar yung makina, naggagamot pa rin kami. Kailangan lang namin mapalinaw talaga. Oh. Kanina, kahapon kulay green yung tubig na yun, green na green. As in kulay dahon talaga. Ngayon tingnan niyo. Oh. Naghahabol lang talaga kami ng ano ngayon. Malinaw na tubig. Kaya kahit umaandar, naglalagay kami ng mga chemicals. Kailangan namin eh.